Oo, oo. Huwag mong likutin yan. Naghahanap ng malilikot.
Ay, saka, papato, mga fish.
Hmm.
Punta ka, please.
Ay, hindi pwede. Magagalit ang mama mo.
Papato ko yun. Kainin ko yun.
Kakainin mo?
Luto atin yun. Kakawin mo yung pansit canton.
Mm.
Ayoko. Hindi masarap yun. Hindi.
Hindi masarap?
Apa. Ay, may mama. May mama.
May mama?
Apa.
Nasaan?
Ito, oh, ano yan?
Ha?
Ano yan? Punta tayo kaya doon. Para ilaw tayo dito.
Maglalagay ilaw?
Ha?
Maglalagay ilaw?
Opo. Eh, andyan sila. Sa mga babae ito, saka yung daddy niya.
Hmm?
Daddy niya, saka si si Pauling punta dito.
Si Poleng?
Opo. Sabi niya, ay! Takot daw.
Takot?
Takot. May doon. Ay, dili na punta tayo dito. Please.
Mahulog ka dyan.
Ano?
Anong ano? Ano po?
Eh, ay,
Oo, oo. Pang ano, pang sara sa bintana yan.
pwede. Pwede to. Hindi. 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 Hindi.
Hindi, hindi. Hindi. In <coughs> Saan to pangsara?
Sa bintana.
Saan nga? Saan nga to pangsara?
Diyan, oh, sa bintana ng tindahan.
Tindahan sa bahay niyo.
Hindi.
Sa bahay niyo. Ano? Hindi ka dyan.
Anong hindi ka dyan?
Boyoing.
Oh, baka iwala mo, nasaan? Oh, lagay mo dyan.
Tayo. Ay, eh, andyan. Tay.
Si Sky?
Opa. Sabi.
Hmm, sabi?
Opo.
Sabi ni Poleng?
Opo.
Ano sabi mo?
Eh, paano tayo kita eh, kakalaro? Sabi.
Eh, ano nga ang sagot mo? Ano sagot mo?
Eh, sige. Sige, laro na tayo.
Sabi mo?
Papa. Eh, lalaro kami.
Oo, oo, wag yan.
Hey.
Hmm.
Eh, amazing. B B B B B B B. B B B B B B. B B B B B B. B B B.
Uwi ka na, bumalik ka pa.
Two, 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 two. Ting ting.
Oh, what? Ay, naku pa. Ano?